Hello! Good afternoon! Ngayong hapon, samahan niyo akong magluto ng laing. Gagawa tayo ng laing. Ito yung laing natin, no? Ay, gabi pala. <laughs> Mamaya pa pala magiging laing kapag naluto na. Tara, samahan niyo ako manguha ng panghalo sa hardin. Charot. Sana all may hardin. Sili. Saka luya. Tara. Tapos, kukuha tayo ng dahon ng sibuyas. Yan. Tapos, syempre, mas masarap yung laing kapag merong tanglad. Yan, kuha tayong tanglad. Yan. At saka, alam niyo yung sangig? Mabango yun. Ito yung sangig. Kita niyo to? Yan. Ginagamit namin talaga to dito para pampabango sa gulay na. Lalo na yung mga gulay na ginataan. Mabango. Tingnan nyo. Kasing bango ko. Charot. Ngayon, babalatan natin yung nyog. Magbabalat tayo ng nyog. Ayan, nabalatan na natin yung nyog natin. <laughs> Gagawin, bibiyakin natin to. Hindi muna natin yung balat. Yan ha. Yan. Diba ang lakas ko? <laughs> Isang pusak lang. <laughs> Kaya yung mga loloko-loko dyan, <laughs> isang pusak ko lang. Yan. Ngayon, Nakahanda na yung mga sangkap natin. Ito yung gulay na gabi, tapos merong niyog, merong dilis, tapos yan, bawang tsaka sibuyas, tapos bell pepper tsaka dahon ng sibuyas. Yan yung mga sangkap na gagamitin natin sa paggawa ng gulay na laing. Sunod natin gagawin, kakayurin na natin yung niyog natin. Ayan, o. Guys, kung napapansin nyo, matigas ako magsalita. Waray kasi ako eh. Taga-Basay, taga-Samar. Waray-waray. Ito ang buhay namin dito sa probinsya. Simpleng buhay lang, pero masaya. Okay naman. Nakakaraos naman sa araw-araw. Okay na. Ayan, tapos na tayong magkayod ng niyog. Una, ihahanda muna natin yung gulay na gabi. Lilinisan muna natin to para pag naihanda na natin, saka natin lulutuin. Ganyan lang, oh. Pinuputol-putol lang yan para makukuha pa yung ibang mga balat. Hindi to hinuhugasan ha. Pinupunasan lang to ng balat niya. Ganyan. Punasan ng ganyan. Yan, oh. Tapos babaliin mo. Yan. Para matanggal yung balat. Yan. Cut mo na ito. Tapos na natin linisin nalinis na natin yung gabi. Yung dahon, ganitong gagawin natin. Himayin natin. Para pag gugulayin mo yung ihahalo natin yung dahon, gaganyanin lang. Oh. Ganyan. Tapos itong sanga ng gabi, gaganyan. Pinuputol-putol lang. Hindi kasi pwede gamitan ng patalim, ng kutsilyo. Yan, tapos na natin linisin yung gulay natin. Tapos na tayong magkayod ng niyog. Ngayon, ang ihahanda naman natin ay yung mga panghalo. Ito yung bawang, sibuyas, tas luya, tas siling haba. Tsaka, sa akin kasi masarap pag may bell pepper. Tas dahon ng sibuyas. Siyempre, hinugasan na natin to. Ngayon, hihiwa-hiwain na lang natin. Tapos meron tayong dilis. Hiwain natin yung bawang.
Sunod natin yung sibuyas. Tapos isunod natin yung luya. Tapos yung bell pepper. Tapos dahon ng sibuyas. Lalagay natin tong parang sprinkle sa ibabaw ng gulay nating laing. Sunod nating ihahanda ay yung gata. Lalagyan natin ng unang gata ng isang basong tubig. Pero kasi dalawang, dalawang nyog. Lagyan natin ng dalawang baso ng nyog. Take note nga pala ha, para dun sa kapag magugulay kayo, talagang marumi sa kamay. Pero, tatanggal na lang yung madali lang naman yung linisin. Yung unang gata.
Uray pa to kung ma.
Sunod, pangalawang gata. Dalawang baso pa rin. Yan. Ngayon, tapos na nating ihanda lahat ng mga sangkap natin. Ang una nating ilalagay ay yung dahon. Iilalim natin yung dahon kasi matagal maluto ito. Tapos ilalagay natin ang tanglad sa ilalim. Kasi pag magsalang tayo ng gabi, hindi na natin pwedeng haluin. Kaya kailangan nakahanda na lahat. Sunod natin ilalagay itong katawan ng gabi. Sunod nating ilagay itong sili. Ibabaw. Masarap kasi yung medyo maanghang. Tapos lagay natin yung luya. Tapos bawang. Tsaka sibuyas. Siyempre yung unang ilalagay natin na gata. Yung unang gata. Para hindi siya makati. Kasi pag pangalawang gata, makati. Ganoon naman talaga pag pangalawa, di ba? Makati. Char. Lagyan na natin ng asin.
Yan. Ngayon, nakahanda na siya lahat. Isasalang na natin ngayon. Yan. Magpapaningas tayo ng apoy. Sasalang na natin. Okay. Yan. Lalagay natin yung pangalawang gata. Yan. Tapos, tatakpan ulit natin siya. Hintayin naman natin ng 30 minutes ulit. Yan. Sunod natin ilalagay yung dilis. Yan, sarap. Tapos mga 15 seconds, lalagay na natin yung sangig at saka dahon ng sibuyas. Yan, ngayon luto na. Wow, luto na siya. Lalagay natin yung dahon ng sangig, tsaka yung dahon ng sibuyas. Yan. Diba? Sarap. Ang bango.